For this video, may mga dumating na eksperto para sa Neon Guppy natin. Tapos meron tayong bagong ibon. So magandang gabi, meron nga pala akong bisita dito. Nandito na pala mga Team Dugyot. Si Boy Ubo, si Aling Rehina, si Boy Machunurin at si Kuya Dux. Nandito nga pala sila upang makita yung Neon Guppy. Si Boy Ubo nga pala ay eksperto sa mga guppy, kaya papakita natin to kung matatawag natin tong sariling strain. Eto nga, hinahanap namin yung Neon Guppy natin mga katampi, kasi umaga ko siya nakita at tinawagan ko sila para makita nila at masuri. Kaya ko nasabing Neon Guppy, parang kasing Neon Beta. Maniwala kayo sa hindi, ito pa lang ang kaunang-unahan na makakaroon dito sa Pilipinas. Sa ngayon ay pipilitin ko na ito ay manatili sa kanyang kulay. Dapat pala kanina ko na siya tinabi para hindi kami nahihirapan dito. Sobrang dami kasi ng tampi-gapi ko dito. Di bali na, bukas ko na lang siya hanapin para maipakita sa inyo. Subalit si Boy Ubo hindi sumusuko, pati pa naman sa walang laman na reptab ay nahanap niya. Dahil madilim na, bukas na natin hahanapin. Binigyan ko na nga ng tampi-gapi si Boy Ubo dahil naabala ko sila. Subalit ayaw ni Kuya Dugs kaya nagtampi check na lang siya. Ayan mga sample, pati din si Boy Ubo nagtampi check din at si Boy Machuno rin. Si Aling Rehina kaya. Napansin namin si Kuya Dugs dito, hindi namin alam kung anong ginagawa, baka nanghuhuli ng gagamba. So nakauwi na nga sila at may dumating dito mga katampi. Ayun, may dalang ibon, cockatiel, dalawa pa. Ang sabi pala nila sa akin kung gusto ko daw makipag-swap. Kapag swap, oo naman, syempre marami akong available na mga Alps one at Alps two. Sa palagay nyo, anong lahi kaya ito? Nag-jacket na nga ako, sobrang lamig na kasi ngayon kasi malapit na ang Valentine's Day. Ito na nga at pinapasok ko na nga dito sa aking mini aviary at pinapili ko sila ng gusto nila. Dito ko nga sila papapiliin at dito ko naman kukunin yung pares na proben. Ito na nga at pumipili na sila na napupusuan nilang ibon, wag lang si Coco yung kulay dilaw. Habang pinag-uusapan nila mga katampi ang napupusuan nila na ibon, ay papalagay na natin tong mga cockatiel dito sa ating ginawang kulungan. Magtataka pala kayo kung saan ko nilagay si Squeezy at yung kanyang bagong asawa. Ito nga pala nilagay sa baba ng mga Alps two. Dahil ay ang kulungan na yan ay gagawin ko kulungan ng mga kalapate. Kaya naman temporary, dyan muna sila. Di ba nakapili na sila? Kaya naman kukunin ko ang napusuan nilang ibon. Bibilisan na nga natin, baka kayo ay mainip. Ito na mga katampi, apat nga pala ang ipapalit ko. So ayun, tapos na nga aming transaction. Ito na nga, ibibigyan ko sila ng sticker para maalala naman nila ako.
So mga katampi, abangan nyo yung guppy neon natin mga katampi. I mean, uh, parang hindi naman siya medyo neon, may kulay green lang talaga. Yun. So ito mga katampi, yung bagong ibon natin, yung cockatiel, ayan. Anong, ano yan? Babae, lalaki? Ito yung isa, guys. White, white, ano yata ito eh, kulay puti ito. So pinagsama-sama ko muna dito at kung sino yung, ano, nagka, nag-aanuhan, malamang ipagpapares ko na yung mga katampi. So, ayun, maraming maraming salamat sa panonood nyo.